Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataong lumabag sa batas ng isang araw, ano ito at bakit?
Isang araw lang po ba? Siguro yung ano, yung kasi ang paglabag sa batas, talagang napakahirap yan labagin. Kasi baka makulong tayo ng hindi oras. Pero kung sa isang araw lang naman po na na makukulong o lalabag ako sa batas, gusto ko sana is yung mailabas ang sama ng loob ko. Yun. Kasi marami na po akong pagsubok na dumating sa buhay ko. Nais kong ilabas para parang gusto kong makasira ng mga bagay-bagay na pag-aari ng iba. Para lang makulong ako. Gusto ko po yun. Para maranasan ko kung gaano kahirap ang makulong sa loob ng kulungan. Salamat po.
Kinakabahan ka ba? Oo, ako din. So, parehas naman tayong ina. So, this is your question. T V na din ako ha. Um, kung ang tatay ang haligi ng tahanan, paano mo maipapaliwanag na ang nanay ang ilaw ng tahanan?
Ang ilaw ng tahanan po ay isa po sa na isa po sa nagbubuo sa aming pamilya ay ang ilaw ng tahanan. Siya po ang nag-aalaga, nagagabay sa amin. Siya po ang nagtuturo, isa po siya sa nagtuturo kung ano, kung paano at kung ano ang aming haharapin sa araw-araw at habang buhay. At isa sa magulang na nanay ang nagpapalaki ng maayos at nagtuturo ng magandang asal para sa mga anak. Yun lamang po at maraming.
Kung ikaw ang tanongin, ang sagot mo?
Kategory natin na pasok sa Magic four, candidate number five.
Kung ikaw ang tanongin, ang sagot mo? Kung tatanungin ka, anong sagot mo? Kung ikaw tatanungin doon sa sagot, anong sagot mo?
Okay. So ano ang feeling na talagang Hakot Award ka?
Parang hindi ko po na-deserve.
Uh,
So this is my question. Ano sa palagay mo ang matutulong ng pagsali ng katulad mong isa, katulad mong ina sa ganitong patimpalak?
Magandang gabi po sa ating lahat. Ah, ang pagtu- pagsali po sa patimpalak ito bilang isang ina, ah, ito po ay mahalaga dahil um, ang patimpalak po ito, na ito ay hindi para lamang po sa mga dalaga, pwede rin po sa mga sa mga ina na katulad ko. Ah, ako noon, akala ko ay hindi na ako makakasali sa mga gan- gantong patimpalak simula nung nagkaroon akong anak at ngayon ay nagkaroon po ulit ako ng chance, kaya yun lamang po, maraming salamat.
thank you so much!